Hello mga langga, ayan, Daddy Jues po muli para naman sa isang panibagong video. So, ito rush lang to kasi na-request to ng isang friend ko na ang ano daw niya, yung account daw niya, no, Google account niya, hindi na daw siya makasubscribe. So, nagtatanong siya sa akin kung paano ba gagawin para ma-clear niya ang kanyang search history. Kasi ang watch history madali lang eh. So, ito mga langga, panoorin niyo. So yun mga langga, pupunta lang tayo sa YouTube. Piliin na natin yung account na gusto natin i-clear ang search history. Okay. So, click lang natin yan. Yung history, tapos yung tatlong bilog dun sa ibabaw. Click natin manage history. Ayan, lalabas lahat ng account mo na gusto mo i-clear. So kung lahat yan i-clear mo, di isa-isahin mo yan. So ayan na, ikot-ikot na mga langga. Ayan na kagad. Makikita mo na kagad siya. Ayan na nakalagay dyan, delete. I-click mo lang yan yung delete. Tapos i-delete all mo na. Okay, so pag na-delete mo na yan, may isa pang option na lalabas. I-click mo lang yan, delete. Okay, so tapos. Tapos na mga langga, ayan na. Babalikan natin yung ano natin, yung account natin. Tingnan natin sa search history. Ayan mga langga, malinis na siya. Wala nang search history. So ayan mga langga, gano'n lang siya kadali, ano, gano'n lang kasimple. So baka sabihin nyo si Daddy Jues, ang bilis naman magturo. Ayoko kasi mga langga na sobrang pahabain pa natin yung video. Eh, simple lang naman ang gagawin. So ayun, sana nakatulong sa inyo yan. Shoutout yan pala dyan kay Hazel Mix Vlog, no, na siya nag-request niyan ng para gawin ko itong video ito. So kayo din mga langga, pagka meron kayong mga video request, no, tutorial na gusto nyong ipagawa or gusto nyong malaman, i-comment nyo lang dyan sa comment section natin dyan sa ibaba. So ayun, kung hindi ka pa nakasubscribe ay mag-like and subscribe ka na sa channel ni Daddy Jues. I-bell all mo na yan mga langga para notified ka sa lahat ng mga video na i-upload ko dito from time to time. So hanggang sa muli, ako po ang inyong Daddy Jues. God bless us all and bye-bye.